Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Uh, sa mga bago na nga lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayong makatubili pindutin ang subscribe, like and share, at pagpindot na rin po ang balo, uh, followers po para maganda-ganda po. Uh, salamat po sa inyo lahat. At mm, at tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyo lahat. At sa mga hindi po nakakalimot tumulong sa mga taong hihiga po sa hirap ng buhay, ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. At pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ah, pasensya na po kayo kung uh, dito ako nag-upload kasi doon sa amin kasi sa ano po, uh, masikip po. Uh, mahirap kasi pag nag-upa ka kasi na medyo maliit po na bahay. Kaya pasensya na po kayo kung palagi po niyo dito po nakikita. Ang importante po ay yung pinabahagi ko po mga orasyon na uh, kwan po. Kung nyo na pampansinin yung mga sa kwan po, ang importante po dito ay yung mga orasyon na ibinabahagi ko po sa inyo. Ito ay mga kwan po, uh, subok na subok na po. Pag yung ginamit nyo po yung orasyon ay uh, dapat po mauna po. Kumuha po kayo ng ba, isang basong tubig. Tapos iyon na po yung uh, hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei novi aeterni testamenti mysterium P D I qui pro vobis et pro mortis ipunditur in remissionem peccatorum Jesus homo Salvador. Dapat po mauna po yun, tapos isunod po yung gusto nyo na pong oras, uh, orasyon na magagamitin po nyo para uh, kwan po, mabisa po. Mm, na talagang andar po. Uh, kaya ibabahagi ko po yun para malaman po niyo na dito lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan ay nag, nag, nagkukan po ako na tulungan po ninyo po at tutulungan ko po rin po kayo sa mga ibabahagi ko po mga orasyon po. Ang kwan po lamang po dito ay uh, gamitin po lamang sa kabutihan, uh, huwag sa kasamaan, para maganda po na kwan po kinalalabasan. At itulong niyo po rin po sa iba para makwan po, i-share niyo po sa iba.
Ito po, i-share ko po sa inyo yung kwan po, uh, uh, orasyon kontra usog at sakit ng tiyan, Hiwaga ng Pangasinan po. Magdasal po ng isang ama namin, sumasampalataya. Ito po, napakabisa po ito na kung halimbawa uh, may pinuntahan po kayong uh, mga okasyon o karami, uh, nakisalamuha po kayo sa mga taong hindi niyo po kilala at kasama po ninyong buong pamilya. Kung halimbawa po ay may nakuha po ng uh, nausog po sa inyo, ito na po, ibabahagi ko po sa inyo gagawin niyo po. Salin po sa isip lamang po, po sa tubig inumin, ipainom sa uh, pasyente o sa anak niya po. At unti-unti pong mawawala po yung sakat ng tiyan po niya. Na, napakabisa po ito na magagamit po natin sa araw-araw. Dapat sa, sana po ay maisolo po natin ito para uh, may magagamit po tayo. Mga nanay dyan, uh, tatay, uh, dapat po isaulo po ninyo ito para magagamit po sa mga anak nyo at may pangontra po kayo sa usog. Mahirap po kasi yung mausog ngayon na kung po, mas lalo yung may malakas na usog, may namamatay dyan po sa usog po na yung malakas po yung usog niya, yung halimbawa galing po sa bundok tapos parang mga mangyan, mga, mga kanyan, malalakas po yung mga usog nila. Ay dapat po ingat-ingat lamang po. Kung talagang yung mga kon po, uh, para doble-doble po, uh, uh, gawin nyo po, uh, ang pamamaraan po rin po na isa po ay yung uh, kunin po yung damit niya, mga damit niya, saka kon po, uh, uh, ilagay nyo po sa palanggana, tapos lagay nyo po ng isang dakot na asin. Lagay nyo lang po ng tubig na konti po yung damit niya saka uh, mga short niya. Kung halimbawa hindi nyo po alam ang gagawin po nyo, uh, kumuha kayo ng isang kalating dakot na asin, tapos ilagay po nyo sa sa damit niya na may tubig. Tapos uh, magpakulo kayo ng tubig na uh, yung katamtaman pong kulo, yung kalmal-maligamlam lamang po. Tapos i ibuhos nyo po doon sa damit niya na kung tapos ilagay nyo po sa silong po niya. Kung halimbawa may kama siya, ilagay po niya sa silong po ng kama niya. Tapos maamoy niya, mawawala po yung usog niya. At uh, dapat po kung gumagawa po kayo nito ay magkuhan po kayo, manalangin po kayo taimtim sa Diyos para gabayan po kayo. Uh, bago po kayo umusal po ng mga orasyon po ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos na tutulungan po kayo at talagang magproseso po kayo na humingi ng tulong sa Diyos at magpasalamat rin po kayo pag natapos niyo pong i-kuwan po.
At ibabahagi ko po ito sa inyo para malaman po ninyo mga nanay dyan na uh, mahilig pong gumala sa uh, mga kon po. Uh, i-share ko po sa inyo ito para malaman po niyo na may ang hiwaga ng Pangasinan ay mayroong ganitong usapin po. Uh, orasyon kontra usog at sakit ng tiyan, hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng ama namin, isang ama namin, isang sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng um, tatlong bisis po at lagyan po ng uh, susi po. Ang ilalagay kong susi po sa akin po ay yung uh, conforme po sa orasyon po kung lalagyan ng susi para kon po siya. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa inumin o ipainom sa pasyente o sa mga anak po. Magdasal po ng isang ama namin sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng tatlong beses. Narito po ang orasyon po, uh, kontra malin Jesus, amin, kormuram. Kontra mali, malain, Jesus, amin, kormuram. Kontra malain, Jesus, amin, kormuram. At lagyan po ng kon po, uh, narito po ang orasyon. Lagyan po ng susi po ng uh, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Usalin po lamang po sa isip lamang po at ihi po sa uh, isang kalati o isang basong tubig. Yung hindi po punong-puno ba, hindi po punong-puno yung uh, mga kon po, uh, katamtaman lang po ang ilagay niyo po sa isang basong tubig at ihi po niyo ito. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ihi po sa tubig at ipainom po sa pasyente niyo po. Ito ay unti-unti na pong mawawala ang kanyang pagkausog at sakit ng tiyan. Yan po. Uh, sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin, pakipindot na rin po ang follow. Para uh, po, uh, pakitulong na lang po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, uh, tutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo po para kon po. Okay. Titignan ko maigi baka hindi siya magkakano. Uh, maraming maraming salamat po. Sana po mag, kung kayo makalimot po mag-subscribe. Pakipindot na rin po followers po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.